So ayun guys, maraming dumaan na pagsubok sa buhay ko. Nagtrabaho ako sa Cagayan de Oro, then ayun nga, ako, yung amo kong babae, yung nanay niya, ako lagi ang nakikita, napapansin. Siyempre, mahirap ang buhay natin, di ba? Wala tayong kakayahang bumili ng mga pagkain na ganito, ganyan na gusto natin kasi mahirap nga lang tayo. Then ngayon may tindahan kasi sila kaya lalo na yung sabon at Colgate, nangunguha ako ng sabon at Colgate sa tindahan nila para lang may sabon ako, may Colgate ako kasi magkano lang din naman ang sahod ko, tapos pinapadala ko pa sa magulang ko. Diba, alam nyo yun guys, napakababa ng sahod, tapos all around, maglaba, magplantsa, maglaba, magplantsa, magbantay ng bata, maglaba, magplantsa, alas 3 gigising ka na. Ang hirap ng buhay, tas kasalanan mo ba na gusto mong kumain at naiinggit ka sa mga paninda? Syempre kakainin natin. Kukuha ako, kakainin ko pati yung sabon, Colgate. Syempre kasi wala kaming pambili. Kukuha ako, tas yung sahod ko kulang pa. Hindi nga ako makabili ng bago kong damit kasi binibigay sa mama ko yung sahod ko. Alam nyo yun guys, mahirap. Mahirap. Tapos, hindi lang yun, ang dami pang mga nagdaan sa buhay ko. Then, nung paglayas ko na yun guys, pumunta ko ng San Isidro, Talakag, Bukidnon. Doon naman ako napadpad. Then, ang layo na ng narating ko, sobrang layo na ng narating ko. Then, ang layo talaga. Tapos, ang hirap din ng sitwasyon ko doon. Ano din, nakikituloy lang din ako doon sa kaibigan ko. Sumama lang din ako sa kaibigan ko noon. Basta nakarating ako ng San Isidro, Talakag, Bukidnon, sumama ko sa kaibigan ko. Ang hirap, mahirap. Mahirap talaga. Mahirap yung pinagdaanan ko. Hindi ako natatakot kung anong mangyayari sa akin, kung anong mangyari, ganon.
Sa buhay.
Pagkatapos nun, umuwi ako sa amin, din pumunta ko ng Maynila. Then, pag uwi ko sa amin, din pumunta ko ng Maynila.
Kala ko dati
Pag uwi ko, doon ko na nakilala ang papa ni Mermer. So, next part tayo kung paano ko nakilala ang papa ni Mermer.